Ah, sige. Ano yung kinakain mo? Testing.
Pansit.
Ah. Ano pa? Bukod sa pansit.
Spaghetti.
Spaghetti, ano pa? Ano pa? Dali.
Sabihan mo lang ako.
Bakit hindi mo yan ilagay sa plato?
Ayoko.
Ayaw mo? Bakit?
Kaya.
Ilang taon ka na? Bakit parang boyoyoy ka pa?
10.
10. Ha? Sige, lakad. Ang sarap oh. Bukod sa pansit, ano pa kinakain mo? Dali.
Spaghetti.
Spaghetti. Inulit mo na eh. Spaghetti, pansit. Hindi ka ba kumakain ng kanin? Plastic yata yung
Okay.
Yung mga iskapati.
kinakain. <laughs> Iskapati. Iskapati. Oo nga. Yan, sinusubukan ko nga eh. Ayaw magsalita eh. Spaghetti, pansit lang alam eh. Robot. Sabi mo nga.
Robot.
Oh, ano robas? Robas ang puta.
Robot!
<laughs> Robot na, robas.
Robot!
Oh, tingnan mo, robas daw. Oh.
Robot.
Ah, robos. Ano ba? Robot o robos?
Robot.
Ah, robot. Ano yung robot?
Robot yung umaandar na dandan.
Ah, umaandar. Asan tatay mo?
Diba?
Nasa bahay.
Tulog.
Oh, yung pansit lang ang kakainin ha. Huwag mo isama yung plastic ha. Ano man kainin mo pa yung plastic? Gusto mo ba pandesal? Gusto mo pandesal? Sige, teka lang. Buhat ko pa eh. Wait lang. Doon. Eh, ito na lang kayang buns. Gusto mo ba buns? Dami oh, dami pandesal oh. Bigyan kita, halika. Sama ka sa akin.
Lahat na yan?
Ah?
Lahat na yan, tsaka lang.
Lahat na.